NCRPO nag-ikot sa iba't ibang bus terminal sa Cubao sa harap ng inaasahang pagbuhos ng mga biyahero ngayong araw. Ang mga pasahero kontento naman sa police visibility sa mga terminal. Si Ryan Lasigas sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, naging mabusisi ang isinagawang inspeksyon ng NCRPO sa ilang bus terminals dito sa Cubao, Quezon City kasunod nga ng inaasahang buhos ng mga pasahero na uwi sa kanilang mga probinsya ngayong araw. Yan ay bagamat walang nakikitang banta sa seguridad ang PNP. Ngayong araw, inaasahan ang dagsa ng mga pasahero na uuwi sa kanilang mga probinsya para doon gunitain ang Semana Santa. Kaya para matiyak ang kaligtasan ng libo-libong pasahero, nag-ikot ngayong umaga si NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. sa ilang bus terminal dito sa Cubao. Unang nagtungo si Nartatez sa 5-star terminal. Partikular na inalam ng opisyal kung meron bang record ng disgrasya ang mga bus companies. Tinitingnan din nito kung may gumaganang mga CCTV sa terminal maging sa loob ng bus. Inikutan din ni Nartatez ang ilan pang terminal tulad ng Solid North at Victory Liner. Sabi ng hepe ng NCRPO, kontento naman siya sa latag ng seguridad hindi lang sa mga bus terminal kundi maging sa ibang matataong lugar tulad ng simbahan, paliparan, pantalan at iba pa.
We are declaring heightened alert so that para magamit natin lahat ng resources. Resources na tao, resources nating logistics and finances. Ibubuhos natin dyan. Buti nga, nandyan ang ating, inulit-ulit ko, napaka-importante yung emergency responders natin for public safety.
Ang ilang pasahero, Angelique, masaya sa inspeksyon ng PNP. Sa dami daw ng tao, minsan din nila matukoy kung sino ang pasahero at kung sino ang nananamantala.
Mas safe yung feeling kasi may mga visible yung ano eh, yung mga ano, police.
Tingin niyo, ma'am, talagang need na gawin yon para mas maging safe yung bawat
Sa tingin ko para yung mga hold-upper o possible ano, medyo ma-intimidate sila. Hindi nila ituloy yung balak nilang mang-hold up.
Mas nagiging kampante.
Kampante, yes, tama.
Nasa 12,000 pulis ang idineploy ng NCRPO para matiyak na hindi sila malulusutan ng mga masasamang loob ngayong Holy Week.
Metro Manila, ang threat level natin ay napakababa. Okay, so wala tayong nakikitang big threat or magpapagulong ng ating komunidad. And we are deploying ang pinakamataas na level ng security dito.
Angelique, hanggang sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy pa rin yung pagdating ng mga pasahero dito sa 5-Star Bus Terminal at inaasahan nila na dadagsa pa ito hanggang mamayang hapon. Kung kaya't yung paalala, Angelique, ngayon ng PNP, magdoble ingat at maging mapanuri sa paligid, lalong-lalo na, Angelique, kung maraming bagaheng daladala pauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Angelique.
Okay, Ryan, dun sa PITX meron tayong nakitang sniffing dogs ano, at may x-ray. Dito ba sa mga terminal dyan, anong klaseng inspeksyon ng kanilang ginagawa sa mga bagahe? Okay. So, hirap na si Ryan makarinig sa atin, pero maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.